Magandang tanghali po mga idol. Nandito naman po kami sa kay Padre Pio dito po sa ano ito, Santo Tomas mga idol. Ayan po yung malaking rebolto niya. Si Panginoong Hesukristo po yan mga idol. Ito po yung mga kasamahan niya rebolto mga idol. Oh, ito naman po yan. Oh, ang ganda. Andito pa po yung mga ibang rebolto oh, mga idol. Oh. Ang ganda po. Oh. Ang pangalan po nito ay si San Pablo mga idol. Yan oh. Yung rebolto na yan po. Ito naman mga idol ay si San Pedro. Yan po mga idol. Ito naman mga idol ay si San Jose mga idol. Yan oh. Ito naman po mga idol ay si San Juan po mga idol. Yan mga idol, si San Agustin naman po yan mga idol. Ito po ay San Isidro Labrador mga idol. Yan. Ito po ay San Felix mga idol. Yan mga idol oh. Padre Pio oh.
Magandang umaga po sa inyong lahat, mga patalastas po.
Daming tao po. May simba dito. May simba po dito mga idol. Oh, daming tao.
Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang dambana, mangyaring pakalimutan ang inyong mga personal na gamit.
Ayan po, oh, dami. Ito mga idol, si Panginoong Hesukristo. Ito po yun. Oh. Ito po siya. Yan mga idol. Kami po ay pupunta sa itaas mga idol.
Makalimutan po tayo mula sa
Ito na. Pupunta kami dito sa taas mga idol. Oh. Taas po mga idol. Ang taas. Yan na po oh, ang itaas oh. Ayan mga idol. Ito po sila oh. Kitang kita po mga idol oh.
Ito po yung mga ano, Father.
Yan mga idol. Na ito po. Ganda po oh. Kita po namin dito yung simbahan mga idol. Kitang kita po namin. Ayan po. Yun oh. May mahal na birhen doon sa taas. Laki po. Mahal na birhen.
Oratio Para sa Kapayapaan.
Dami pong tao oh. Daming tao mga idol.
Diyos na aming Panginoon ng kapayapaan at mapagmamahal sa aming
Hanggang doon sa baba. Hanggang doon. Ay, mahal na birhen po oh. Aakyat na naman po ako mga idol.
sa aming alay namin sa iyo, gayon sa sa mga
Yan po, paakyat na naman ako dito. Ito po si Padre Pio mga idol. Yan po, yan.
sapagkat ang pamahalan ng sa
Ito po. Ito po yung mga picture nila mga idol. Ano yan?
hindi namin kailangan ang
Yan. Ito po ito second floor.
gumawa
Tapos mga idol, akyat na naman ako dito. Sa naikot na hagdan mga idol, naikot na hagdan ito. Yan, paikot-ikot kami dito.
Ipinahayag ang aming pagpapahayag at laban sa kung sa aming pagkabuhat ay magdala kami ng kapatawaran, kung sa aming pinsala, kapatawaran, kung sa aming kalungkutan, kagalakan.
Yan mga idol, pagayan. Oh. Taas po mga idol. Oh. Kitang-kita po dito. Ayan. Kitang-kita po si Mahal na Birhen. Ayan po, oh.
Ito'y aming hiling sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo na iyong na nabubuhay at naghahari kasama mo, kaisa ng Espiritu Santo, Diyos, Magpasawalang hanggan.
Mga idol. Oh. Laki. Tapos ito po yung simbahan. Dami pong tao. Yan oh. Ito po ang bahay dito.
Santo Padre Pio, ipanalangin niyo kami.
Oh. Daming signal po mga idol. Ayan oh. Paikot. Kitang-kita po. Oh.
Panalangin para sa pagsasagawa ng munting kabutihan.
Ito po mga idol ang entrance.
Patuloy nawa kami maging daluyan ng inyong pag-ibig.
Yan ang entrance po. Oh. Yan ang entrance mga idol.
Hindi niyo po hinangad na si Sabina ay mag
Daming tao. Yan mga idol, oh, napakalaki po nito. Oh. Kay Padre Pio na itong kwan. Simbahan po yan mga idol. Laking-laki po niyan. Yan, si Mahal na Birhen po mga idol. Dami ng tao mga idol. Oh. Mga sisimba po yan. Yan oh, sa simbahan na yan. Sa simbahan na yung malaki. Puro po sisimba yan mga idol. Hanggang doon po yan. Oh.
Manalangin tayo.
Ito po ang Our Lady of Grace mga idol. Alan, yan oh, malaking rebolto mga idol ng Mama Mary. Yun, mataas na po na yun. Si Padre Pio po mga idol. Yan. Si Padre Pio po, may kargang bata mga idol. Ganda po dito mga idol. Oh. Tingnan nyo, oh, ganda. May pahiyas pa. Yan, paikot, pa ganyan. Yan. Punta ron. Yan, mga idol. Si Jesu Cristo po ito mga idol. Oh. Dami po rito ng tao. Ayan po. Daming tao mga idol. Paikot. Mga idol, dami hanggang doon sa loob. Maraming salamat po mga idol kay Panginoong Jesu Cristo po. Maraming salamat.